Hello guys! Good morning, good morning! Happy Friday po sa atin lahat at God bless you po sa ating lahat mga kapatid, at sana po ay pagpalain tayo ng Maykapal. Ayan, mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delos Santos para po ay uh, ikwento na lang natin po yung buhay ni Daddy Frankie at uh, siguro po napapanood naman natin at alam natin kung ano si Daddy Frankie. Ano po? Dahil marami akong nababasa na si Daddy Frankie daw po ay uh, pagbablog lang daw po ang kanyang pinagkakaabalahan. Ano? Diyos ko po mga kapatid, marami na naman po mga niga-niga dyan. Alam niyo po mga kapatid, ano? Ito seryoso pong uh, kwentuhan natin. Ano? Bilang isa pong tagahanga po ni Daddy Frankie mula noon na siya po ay uh, nag-umpisa ng pag, uh, pagiging charity vlogger niya. Kami po ay nakasubaybay dyan. At uh, yun nga, eh, ang pakakaalam ko po kay Daddy Frankie, isang negosyante. Ano po, at uh, hindi lang po siya yumaman dahil sa kanyang pagbablog. Kasi sabi niya, ay, yumaman lang yan si, si Frankie. Ano ba? Kasabi, Frankie Lot. <laughs> Pero yan po talaga si Daddy Frankie, isang negosyante na po yan. Ang bahay niya po ay talagang masasabi natin na nasa lugar na talagang mayayaman sa Makati. Ano? Ah, at alam ko po si Daddy Frankie ay iyon, mayroon po siyang taniman, palayan at restaurante, restaurant. Ano po? Kaya ang Daddy Frankie po, hindi natin sasabihin na puro pagbablog lang ang alam. Ah, kag kagaya nga yun, panoorin niyo po sa channel ni Daddy, ni Daddy Frankie. Ako hindi na po ako gumagamit ng video dahil upaubaya na, na natin po sa uh, kagaya po ni Daddy Frankie na siya po ang original na may uh, video. Wag na natin po na ano, pwede naman tayong kumuha para may mga ebidensya tayo. Pero no need na po dahil wala naman tayong ginagawang masama at uh, hindi naman natin po uh, mima-mima lang ang sinasabi natin dito. Dahil lahat naman po siguro tayo ay napapanood natin si Daddy Frankie. Ano? Uh, ang masasabi ko lang po dito, kaya ako'y gumagawa ng kwento dahil yung paghanga natin. Bilang tagapaghanga po ng isang charity vlogger like Daddy Frankie, para natin pong naipapahayag po kung ano po yung napapanood natin. Ano? Uh, nakakatuwa po yan dahil si Daddy Frankie po, ang asawa ko po, pag dumating na, nakabukas at pinanonood niya. Like po um, Ate Maricel, yung unang upload niya po dito sa kanya na na-interview niya at dinalahan niya nga po ng bigas at uh, binigyan niya po ng sampung libo. Nakakatuwa po yun dahil napatawa po ako yung pa, pag uh, punta nila Daddy Frankie, si, si Ate Christina po ay naidala-dalang palakol at baston. <laughs> uh, ano ba, ba magagawa natin po mga kapatid kung tayo'y natawa talaga ako doon, tawang-tawa talaga ako na kung tayo talaga po ay sasadyain gagawaan tayo ng mga kalukuhan ng mga ibang tao, ano po ang magagawa natin doon sa dala-dala <laughs> nating palakol, di ba? Nakakatuwa lang po, pero iba't iba po ang ating opinion, ano. Yung para sa kanya, dinala niya yung palakol para may protection siya sa sarili niya. Kung lapitan nga naman siya, pwede siyang mamalakol, ano? Um, pero palagay ko po sa isang kagayan po ni Ate Christina ay uh, wala yun. <laughs> Di ba? Uh, pero umanga pa rin po ako sa kanya dahil kahit papaano po ay gumagawa siya ng protection niya. Yun lang po talaga ang kagandahan minsan sa atin na parang ramdam natin ang protection natin, gagawa tayo ng iba't ibang paraan. Ano po? Yun nga, dito na nga po si Daddy Frankie na nakita naman natin kung paano po siya tumulong na wala pong uh, pagkukunwari. Talaga pong tumutulong si Daddy Frankie. At uh, may, may tumulong man po sa kanya o wala, ginagawa pa nan, ginagampanan pa rin niya po yung talagang pagiging charity vlogger niya, no? At dito naman kay Ate Christina, um, ramdam ko po yung kanyang takot dahil po ako ay kagaya din po ako ni Ate Christina na may diabetes. Ano? Uh, siguro dahil alam niyo po talaga ang diabetes traidor na sakit. Lahat po yan sinisira. Sa akin po, unang-unang nasira ang ngipin. Ngipin ko po ang unti-unti pong nagkakadiferensya. Naluwag na lang po yan basta-basta. Hindi ko talaga akalain na ang diabetes po talaga pala ay traidor na sakit. Ano po, at uh, ngayon nga po, unti-unti na rin lumalabo ang mata ko. Kaya po ako talaga, adjust talaga. Hindi ako kumakain na kung anong mga matatamis na. At saka, alam niyo po mga kapatid, Mayroon pong mga uh, dapat tayong inumin. Ako po, lemon at uh, uh, luya, nagpababa po yan ng aking diabetes po, ng sugar ko. Hindi ako basta-basta umaasa sa mga gamot. Ang dami ko pong gamot. Ang dami ko pong mga gamot na iniinom uh, sa kolesterol. Kasi noon, hindi talaga po ako nakakakain na wala kaming Coca-Cola. Mas more kami Coca-Cola noon. Kaya po mga kapatid, ibabahagi ko lang sa inyo na para makaiwas tayo po sa diabetes. Ano? Sa blood sugar po na talagang traidor na sakit po din yan. Dahil lahat po yan sinisira. At ang tagal po yan mawala sa katawan natin yung sugar natin. Dahil mga isang buwan, ganyan, ang tagal po. Kaya pag nakaramdam na po kayo lagi, na para lagi kayong uhaw na uhaw, magpatingin na po kayo, baka tumataas na po ang blood sugar nyo, no? Uh, ito na naramdaman ko po kay Nanay Maricel. Ah, Maricel na ako ng Maricel sa po. Christina, sorry po. Uh, Nanay Christina na may paraan po. At magpatingin po kayo sa mata dahil baka mamaya po ay makagaya po kayo sa kaibigan ko. Pero alam niyo po sa yung kaibigan ko, ang tagal niya na pong may diabetes. Almost forty years. Nauoperan siya sa tainga, mata. Ang dami na sa kanyang naoperan. Awa po ng Diyos ay buhay po siya. Marunong ka lang mag-control sa sarili mo. At uh, yun nga, dito naman kasi po yung mga gamot ay libre po yan, lalo na po sa diabetes. Libre po yan, insulin, lahat po yan libre, mga gamot na yan libre po. Uh, manalig tayo sa Maykapal at uh, yun nga po ay kailangan lang natin din po na tulungan ang ating sarili. Huwag lang natin iasa sa puro gamot. Mayroon po na mga itinuturo na gamot dyan sa diabetes. Talaga pong nakakapagpababa. Ang luya at lemon. Uh, I think uh, lemon at na... Pero hindi ko po nasubukan pa yung sibuyas na pakukuluan mo yung sibuyas na pula. Dahil mas matapang po ang sibuyas na pula. At ilagay mo sa tubig po. Lagyan mo ng lemon o kalamansi, talaga pong nakakapagpababa ng diabetes. At sa ating mga kalusugan po, mga ano, nakakapagpababa po. Ayan mga kapatid, at uh, ito nga si Daddy Frankie, dag, ano po, naikwento ko lang po yung napanood natin kay Nanay Christina na talaga pong nangangailangan ang tulong. At uh, tayo dyan, magpapaabot tayo kay Nanay Christina dahil po yan sa, uh, ako rin po nakakaranas ng ah, diabetes. Pero po ako nag-iingat talaga po. Nung ako'y sinabihan mag-inom ng ganito, ako po ay nag-iingat. Hindi na ako yung kain dito. Ang kanin ko po talagang hindi natin maiwasan na hindi kumain ng kanin dahil yun na po ang tradisyon natin. Pero kaunti lang po, huwag abusuhin. Ano? Ah, yun po, ah, sana po ay matulungan natin at ah, mga kagaya po ni Nanay Christina ay kailangan natin ay tulungan dahil ah, mahirap po talaga yung mawalan tayo ng paningin. Ano, paningin, pandinig, mabuti na lang po kung hindi tayo makapagsalita, wag lang po yung paningin natin ang mawala dahil talaga mahirap po na kahit nga po ako na lumalabo ng paningin ko po ay nahihirapan na rin dahil syempre mm, gusto natin na walang salamin, pero yun na nga. Pero hayaan nyo po, may mga awa ng Diyos na sana po ay tayo po ay proteksyonan niya at wag tayo pong ah, bigyan. Minsan po talaga sa totoo lang po mga kapatid, napapag-isip-isip ko po na ang sakit natin tayo rin po ang naghahanap dahil yan po sa mga nakakain natin. 'Di ba? Iwasan na lang sa diabetes yung mga matatamis at mga tat- matataba na pagkain. Yan po ang iwasan natin dahil diyan po natin nakukuha ang cause ng ah, blood sugar. Dahil ako noon, pero hindi ako mahilig, pero mahilig lang po kami noon sa Coke. Sa Coca, ah, pag walang Coca-Cola, parang hindi masarap ang pagkain dahil bawat kain natin masasarap, prito, dahil mahilig po ako sa prito. Doon po ako minsan naiisip ko, ay hindi pala, mas maganda na rin po yung walang mga mamantika, lalo na po kung kagaya natin na nagkakaedad na lang po, di ba? Kaya mas maganda na rin po yung tayo nag-iingat sa kalusugan natin. Ano? Ah, at dito nga kay Daddy Frankie ay wag naman natin po tayo masyadong mapanghamak, mapang-api. Dahil si Daddy Frankie po, hindi lang po charity vlogger, na hindi lang po siya yumaman sa pagcha-charity niya. Si Daddy Frankie po isang ah, negosyante rin po. Kaya ah, yung mga nagsasabi na nagpapayaman si Daddy Frankie, huwag tayong ganun dahil si Daddy Frankie po may kabuhayan na po yan at may restaurant po yan. Bago pa man po yan naging charity vlogger, ay isa na po yan na negosyante. Kaya huwag tayo masyado pong akala natin na yun lang si Daddy Frankie ang ginagawa. Marami pong ginagawa. Basta panuorin po natin si Daddy Frankie at uh, malalaman niyo po kung ano po ang pinagkakabalahan po ng isang uh, Daddy Frankie. Ayan, suportahan po natin si Daddy Frankie at patuloy natin pong tulungan po ang kanyang mga uh, ginagawa, lalong-lalo na po ang pagtulong niya sa ating mga kababayan na nangangailangan po ng tulong. Hindi po yan kay Daddy Frankie na pupunta doon sa mga tinutulungan like Kuya Oliver, di ba? Na mangangailangan po ng tulong si uh, Kuya Oliver dahil po yan sa kanya pong operasyon. Hindi ko lang po alam kung naoperahan na po si Kuya Oliver. At uh, ang nakakatuwa pa po kay Daddy Frankie, yung kanyang mga beneficiary na may mga uh, kapansanan po sa pag-iisip, iyan po ay natutulungan. Nagagabayan ni Daddy Frankie sa maging active yung kanilang pag-iisip. Yung pag nagbilad ng palay, ay sila po ay nagsasamsam ng palay. Iyan po ang isang napakagandang Daddy Frankie dahil hindi niya inaayaan ang kanyang mga beneficiary na may kapansanan sa pag-iisip na doon na lang ang kanilang buhay. At unti-unti niya pong ginagabayan na yun nga po, malibang kung ano man ang naiisip nila na yun ang pwedeng makasa, ano, makasakit sa kanilang pag-iisip na nadidepress po, ay napakaganda po yung training ni Daddy Frankie na gabayan na magtrabaho kahit pagwalis ng palay, mag-ipon ng palay. Napakaganda po yung ginagawa ni Daddy Frankie. Saludo ako sa iyo, Daddy Frankie, dahil yun po talaga ang naganda sa isang uh, beneficiary na may rumpong uh, kapansanan sa pag-iisip. Yun po ang napakaganda, ilibangin para hindi nila naiisip kung ano po yung gumugulo sa isipan nila na kaya po sila nagkaroon ng depression, na wala sa kanilang sariling uh, pag-iisip na talagang good yun, Daddy Frankie. Saludo ako sa iyo. Maraming salamat po. Suportahan po talaga natin ang dad, Team Daddy Frankie at lalong-lalo na po sa akin po ay please subscribe po MALOU DELOSANTOS. Yung hindi pa po naka-subaybay po o naka-subscribe kay MALOU DELOSANTOS, please subscribe po at uh, pindutin lang natin yung all button para lagi kayong updated sa aking mga uh, pagkuda-kuda, <laughs> ang aking pagbablog. Ano po?
At marami pong salamat talaga doon sa suporta ninyo sa akin na ramdam ko po yung pagmamahal nyo kay Malou Delos Santos. Shout out po sa Rochelle Community. Please support natin po uh, si Rochelle, si Roel of Malalag, at siyempre po si Daddy Frankie at iba pa pong mga vlogger, mga charity vlogger, suportahan natin. Basta po tayo ay love, love, love po, ano, di ba? At magpapasko na po, wag na tayo po yung galit. Panatiliin po natin na kalmado, uh, maging mabuting tao, para po yan ay si God may blessing po sa atin. Mm, di ba? Ayan po. Maraming salamat. God bless you po sa inyong lahat. Bye-bye!